Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. At si Otep po ay nasa likod ng camera. Oh, siya ang aking camera boy for this video. Ayan. Magluluto po tayo ng isang, actually hindi naman siya iluluto talaga totally. Magpi-prepare tayo ng isang dessert. Wow, syempre. <laughs> Dahil mahilig ako sa matamis. <laughs> Joke lang po yon. Hindi ako masyadong kumakain syempre ng matamis. At hindi na talaga, hindi lang masyado, hindi na talaga. O, di ba? Pero, syempre naman, yung mga tao naman kasama ko sa bahay, o, di ba? Ay gustong-gusto pa rin ng mga dessert. Syempre, gagawa natin sila. Ito ay ang Milky Mango Gelatin. Wow, di ba? Hindi panahon ng mangga ngayon, pero dahil parang nakakatakam nga naman ang mangga. Ayan. Mangga ang magiging star ng ating gelatin. Ayan, start na natin. Ang ating gagamitin ay dalawang kutsara. Pero ito guys, tingnan nyo naman. Tingnan nyo mabuti. Promise, bago ito. Bagong bili ko sa groceries. Kaya lang, hindi ko alam kung bakit nagbuo-buo yan. Mango flavored na gelatin. Buo na agad siya. Hindi ko alam kung mabilis siyang madudurog. Yan. Tapos, lagyan lang natin. Ang, don't worry, ang ating ingredients ay ilalagay ko na lang po sa description box ng ating video. Para naman, o kaya sa comment. Pero hindi, sa ano na lang, sa description para makita nyo. Kaya lang, ito nga oh, ganyan, ganyan siya. Mango flavored yan, pero unsweetened. Kaya kailangan natin ng, syempre, ng asukal na dalawang kutsara din. Ito, dalawang kutsara lang to. Lagyan natin ng fresh milk o kaya ibap. Pero dun sa walang milk, pwede namang water. Yung hindi siya malamig, hindi mainit. Isang cup lang yan. Diyan natin tunawin. Diyan natin imekos-mekos ang ating gelatin na sana ay matunaw. Kasi hindi ko alam kung bakit buo na kaagad. Hindi pa nga na, na ano, buo na. O diba? Unsweetened ito na flavor. Nakalagay naman sa lalagyan niya. May flavor lang, may flavorings, pero hindi pa siya ganun katamis. Lalagyan natin ng two tablespoon na sugar. Tunawin lang natin. Ah, natutunaw naman. Naman eh, natunaw naman. Pero hindi pa rin masyado. Unlike kung talagang powderized ito, yung powder talaga na normal niya. Eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga. O, lusawin na rin natin ang sugar.
Yan. Yan! Nalusaw naman. Kasabay ng ating sugar. O, ayan, nalusaw naman. Pero, lalagyan pa natin ng hot water. Uy! May pressure! Isang cup na hot water or two hundred fifty gram, ay two hundred fifty milliliters. Ayan. Kasi hindi natin nalulutuin, kaya lalagyan natin ng hot water. O, diba? Diba, diba, diba? O, haluin natin ulit. O, di nalusaw ng buong buo. Hmm. Diba? Hindi na natin lulutuin kasi to. Okay! Hintayin lang natin ito na mabuo. Putok-putokin natin yung mga ano na yan para walang wait, wait, wait. Para walang butas-butas. Kasi magkakaroon ng butas-butas yan eh. Yan. Palamigin natin tapos ilagay natin sa ref para mabuo. Tapos, balikan ko kayo for the second procedure. Wow! May pa second procedure pa. Ayan. Ipalamig muna natin. Ayan, for the second layer. Ayan o, oh, medyo ano na, fifteen minutes pa lang. Pero kung gusto nyo patigasin, pwede nyo pang patigasin. Pero ako, okay na yan sa akin. Kasi ilala-, ilalagay lang naman natin sa ibabaw. Bakit ba tayo magli-layering? O, bakit ili-layer pa natin? Pwede namang pagsamasamahin na lang lahat-lahat yan. Para lang ba sa texture? Parang yung ibabaw niya ay creamy na milky. Tapos yung ilalim niya ay parang gelatin lang talaga. O, di ba? Pagkagat mo na ganon, hindi lahat sobrang tamis. Wow! Hindi lahat may condense. Wow, di ba? Ganon lang yon. Pero, wala tayong nabiling white na gelatin. Supposed to be white ang gagamitin natin, pero green ang aking nabili dahil kahit umikot ako, wala talagang transparent. Actually, hindi white, transparent. O, di ba? Transparent supposed to be. Pero okay na yung green. Favorite ko naman ang green. Green na lang yung pang-ibabaw natin. <laughs> para sa, para na siyang sapin-sapin. O, di ba? Dalawang tablespoon ulit ito. <laughs> Alari, yung muning namin umakyat. Dalawang tablespoon ulit. O isang pack. Isang pack kasi yun. Dalawang kutsara siya. Tapos, lusawin natin sa tubig. Nakalahating cup lang. Kasi maraming liquid din to. Kalahating cup lang to. Ayan, na tubig. Madali naman tong matutunaw.
Unflavored din to na, na gelatin. Pero eto naman kasi meron siyang mga pampatamis. Tapos ilagay natin ang, ayan, pakita natin anak kasi madilim yan. Dahil itim ang ating kaldero, yan. Tapos ipa-, ilagay natin ang ating isang cup na condense. Mango flavor na rin yung ating condense dahil meron namang mango flavor. Para added flavor naman. Pero pwede din namang hindi mango flavor. Kapag transparent kasi yung ano, maganda rin yung white na, na condense. Yan, haluin muna natin. Yan, okay. Medyo nag-green na rin. Tapos ilagay natin ang ating all-purpose, all-purpose cream. Ayan, ito. Isang ano rin to, isang pack. Isang cup din siya. Eksakto rin siya na isang cup. Ayan. Tapos halu-haluin ulit natin. At para mapanindigan natin ang pagiging green, hmm, syempre, lagyan natin ng, ng ano, food color. <laughs> Lagyan natin ng food color na green, guys. Para mapanindigan na natin yung pagiging green kasi wala namang ano, wala namang puti. O, puti na naman ako. Transparent. Iba pala yung transparent sa puti. Para maganda yung pagiging green niya. Kasi, dilaw yung ano. Ayan anak, o, tingnan mo. Yan. Yan, haluin natin ang haluin ng walang mga buo-buo. Walang mga lumps. Yan. At dahil ito ay hindi naman nilagyan ng mainit na tubig kanina, initin natin ng konti. Kukunin ko lang ang kalan. Ayan, initin lang natin sa mahinang apoy. Hindi siya pakukuluin. Iinitin lang rin natin. Kasi kanina naglagay tayo ng mainit na tubig. Ngayon, hindi naman tayo naglagay ng mainit na tubig. O, painitin lang natin ng konti. Mahalaga, mainitan. Wow, yan. Tapos yung ating mangga. Ayan, may mangga tayo dito. O, ayan, o, dalawang pisngi ng mangga yan. Ilagay lang natin sa ibabaw. O, diba? May pang-ibabaw tayo. Hindi pa siya umiinit. Huwag nating pakuluin, ha. Okay na yan na medyo mainit lang. Yan, uminit na, guys. Isalin lang natin dito sa ibabaw. Pero may possibility na maano pa tong gawa ko kasi hindi pa masyadong buo. Pero okay na yan. Nagmix pa nga.
Nagmix pa ang aking jelly dahil nalusaw pa siya. Dahil mainit. Pero at least makikita mo yan. Meron na rin talagang ano yan. Parang na siyang sapin-sapin. Makikita na rin ang ating purpose. O, diba? Sapin-sapin to the max. Kasi green ang ibabaw. Hindi rin naman nagmix ng tuluyan. Yan. Tapos, etong ating mga mangga, mabilis lang tong tumigas yung nasa ibabaw na yan eh. Lagyan natin ng mangga. Diba? Para naman may konti namang asim-asim. Kasi alam ko ang mangga ngayon hindi masyadong matamis. O di may konting asim-asim. Diba? Hindi naman lahat ano, ah, puro tamis. Minsan pinagsasama-sama natin ang mga pagkain na iba-iba ang lasa. Para pagkain natin, pagnguya natin, marami tayong nalalasahan. Hindi lang isang lasa ba? Hindi lang isang tamis, hindi lang isang asim. Yan! Ang tindi naman ng gelatin natin. Tingnan ko nga. Oh, hindi naman pala siya nag-mix. Ayan, oh. Para siyang sapin-sapin. Oh, di ba? Oh. Tada! Yeah. Oh, di ba? May yellow and saka green. Yung banda lang dito nagmix kasi nabuhos ka ng malakas. Oh, di ba? Ayan, palamigin lang rin ulit natin. Palamigin natin tapos siguro papatikim natin kila Otep or baka bukas sa Team Harabas kung sakali. Or baka sakaling lumamig na to, bumuo na to, pwede rin sa Team Kain kung sakali man. Kasi pupunta sila dito ngayon.
Yan.
<clears throat> Lal!
Ano kaya ito?
Yan.
Ano to?
Meron. Secret. Oh, dalawa to. Oh. Secret, secret.
Sarap yan.
Pong! Kain ka muna rito. Nakakain na ako dito eh.
Naging mm, ice cream nga lang. <laughs>
Nakakain na ako nun eh.
Oh, what do you think?
Sarap.
Maklase man to, ano to?
Oh, di ba? <laughs> Kakaiba no?
Mangga?
Ice cream yan.
Sarap ba na oh?
Ice cream mangga.
Ice cream ang ganamay.
Tatang.
Oh, si Tatang. Mahilig sa ice cream yan eh. Parang ice cream na eh.
Sarap. Luto ka pa nga na yan.
Wow!
Sarap ay. No, pwede pang business to ah.
<laughs> Pwede pang business talaga. <laughs> Tingnan natin. Ayan na.
Sarap.
Oh.
Parang ice cream.
Sarap.
Ano tong green na to?
Parang ice cream siya sa pagka-creamy, no?
Gelatin. Gelatin.
Gelatin siya, saka milk.
Gelatin galit saka mangga.
Tapos may mangga. O, diba? Anong masasabi niyo? Anong verdict?
Kaya habol, habol, habol.
Grabe, sarap.
Anong tawag dyan po?
Ano yan? Ah, milky mango gelatin.
Gelatin.
Ah.
Ubusin niyo na.
Kaya naging parang ice cream na siya.
Hmm.
Parang hindi.
Ah. Nag-ice cream na.
Sarap. Ubusin niyo na, Nad. Nakain na rin kami sa bahay.
Sarap. Ano?
O, diba? Ano ba? Approve.
Approve. Thank you.
Ano so? Sakit sa ngipin? <laughs> Lamig eh.
Uy, mo siya nag.
Si Tatang, inano na ni Tatang, oh.
Uy mo. Sa bata.
Padam.
Tang! Meron pa, Tang?
Meron pa lang. Meron pa.
Ha?
Sarap.
Yung tamis niya, hindi sobrang tamis. Sakto lang.
Naman lang, sakto.
Sarap. Isa pa, isa pa. Oo, creamy nga siya. Milk, milky kasi yan eh.
Ubusin niyo na.
Tapos yung ilalim, gelatin din na may mangga flavor.
Dami naman pampulutan ko, oh. Isa, dalawa, tatlo, mga bagong babayan. Mga bagong akay. Siyam.
O, diba?
Labing isa.
Pasado. Pasado ang ating, ano, dessert. Okay.